Yay! Dahil four years old na nga si Kaden kahit hindi ko na siya sundan. <laughs> Ayan o. Ang likot eh. Umaakyat siya dito sa taas. Pero safe naman dito guys. Yan. Kasi nalibot ko na rin yan. Hindi naman siya delikado. And kung mga maliliit nga yung anak nyo, kailangan talaga ng bantay kasi possible na lumusot yung paa nila dun sa mga maliliit na butas. Ayan. Si Kaden naman kaya naman na niya. Noon nainggit ako sa mga mamis dito na naghihintay lang sa baba kasi malaki na yung anak nila. At yun na nga si Kaden ay lumalaki rin at nakikita ko naman na kaya niya na ang sarili niya. Dito sa toddler zone guys, yan. Katabi to ng time zone dito sa pinakataas ng Ayala Mall Feliz, no. Yan. Ang ganda din dito guys. Iba yung bayad dito. May thirty minutes, one hour, or depende po sa inyo, no. Kagaya rin sa ibang katulad mga kids zone na yan. Pero ito, no, yan, may mga slide siya na matataas. Parang kagaya siya sa Kinder City. Yan. Sulit na rin guys, no. Pagod-pagod na dyan si Kaden. Kahit thirty minutes lang kami kasi pa-close na yun. Hey! <laughs> Galing ah. Nagbalik si Kaden dito ah. Dito lang si Mama sa baba ha. And bulaga! <laughs> Nasa pinakataas siya. Kaden! <laughs> Bulaga! <laughs> Where are you? Where are you going? Halika na, slides na tayo dito, slides. Yay! Are you happy? Are you happy? Hindi siya pumunta sa pinakataas. <laughs> Ay, no, hindi siya natatakot mag-isa. <laughs> Sabi na nga ba, mapapagod ako dito eh. Kaya hindi na ako umakyat sana eh. Kaso, andito lang siya sa taas kanina pa eh. Paikot-ikot. Kaden! Halika, slides dito oh, slides! Dito tayo, slides! Oh, bilis, slides ka dun sa color blue oh. Scared! <laughs> Ayun yung bata oh. May ano yan sa ilalim. Sige, jump, jump! Jump, jump! <laughs> Na-scared siya. <laughs> Oh, yung bata nga, nagja-jump oh. Ten guess lang. <laughs> <laughs>
Come here! Ah!
Oh, slides na dun ah.
Come here!
Yung bata.
One, two.
Kaden! Ah, nagbibilang din siya, oh. <laughs>
He's coming for me!
Bilis, habol mo na yung bata. Oh, count ka na. One, two, three. Go! Yay! You can do it! Oh, you can do it! Run! <laughs> Go run! Natatakot siya. <laughs> Dito lang siya sa gilid. At least, di ba, meron na siyang fear. Dati parang dito natatakot eh. Yay! Very good! <laughs> Go! You can do it! Yay!
He's coming for me!
Yay! <laughs> Careful! <laughs> Kaden, careful lang ha. Dito lang si mama sa baba. Tired na. Shh. Ang galing niya oh. Mga obstacles kasi gusto niya. Doon siya sa taas. Ngayon nag-slide siya. Kaden! Kaden! Hala, akyat. Careful ah. Nakikipaglaro kasi siya sa mga bata. <laughs> Kuya yan, kuya. Sinusundan niya yung mahilig naman siya makipaglaro sa mga bata.
Wow, very good. May color ah.
What? Hey, hi, Dad!
Oh, what color is that? What color? What color is that?
What?
Purple ah. Color green and blue.
What is it? Wait, why is it it's orange?
<laughs> Niligpit na to nila eh. Wow, what number is that?
Coco.
Five. Oh, luto ka na, luto. Magluluto daw kami ni Kaden ng dinner. Ito, inayos na nila kasi magko-close na eh. Wow! Ibibake tayo ni Kaden ng cake ah. Alam niya na dito daw sa may oven. Very good ah. Wow! That's many cake, no? <laughs> Sabi niya walang lagayan. Galing ah. Alam niya, oh. O, patong mo na lang sa ibabaw. Put it on the top. Put it on the top. Wow! Very good. Wash hands. Wash hands. <laughs> Hinugasan yung cake. Oh, eat na, eat. Luto na. Chef yata to si Kaden eh.
<laughs> That's a cup. Here, Kaden, oh. Lagay mo dito, oh. Talaga siya sa big car, eh, oh.
Bye-bye.
Bye-bye, car. Ang daming truck, oh. Ang sakit. Wow, galing, ah. Wow, bili tayong bike. Pabili tayong bike kay Daddy. Ang galing, ah. Bye-bye! Where are you going?
Tapos kami, dito tayo.
<laughs> Iniwan na niya.
Thank you for watching!